Good morning mga kataan puluts. Yan. For today's video, may guest na naman tayo, syempre. <laughs> Si Ate Kish. Hi Ate Kish.
Hi.
Tara, magpapakain kami ng ano, mga pato. Tsaka yung nag-iisa naming manok. Tapos, yun, magdidilig-dilig tayo. Tsaka mag-harvest na rin tayo ng ano, ng mga kung ano-ano. Para may pang-ulam. Yan mga katanpulots, magpapakain tayo ng mga Pekin ducks.
Pekin duck.
Almost 1 month old na sila. Kaya pag 2 months, pwede nang ano, patayin. Yan, tingnan natin sila.
Yun, ang unti.
Ilan sila? 10.
And 2, 4.
Ang lalaki na nila, oh. Yan na, halos kulay white na sila. Malapit na silang maging kulay white. So yan, na-prepare na ni Ate Kish yung mga food. Ate Kish! <laughs> Na-prepare niya na yung mga ano, yung mga pagkain. Ayan. Ibibigay na natin ngayon sa mga Pekin ducks. Let's go. At buhatin mo na yan, isa.
Pero una ako ah.
Ibibigay na natin sa Pekin ducks. Ah, ako muna, ako muna. One, yan. Ah, isa pa. Isa pa, dalawang plato. Para ano, mas marami makakain. Yun, galing ni Ate Kish. <laughs> Huwag mo silang hawakan para ano. Makakain sila mais. Tara, alis, alis tayo. Para kumain sila. Tara. Yan, si Ate Kish, naghuhugas ng inuman ng mga Pekin ducks. <laughs> Buksan mo yung ano, anak. Yan guys, kuha tayo ng darak.
The rock.
Darak. The rock says. Kuha tayo ng darak.
The rock says woof, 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 the rocks. The rock. The rock says woof.
Let's go! Pakain na tayo!
Let's go!
Ito na yung panghalo natin, anak. Panghalo natin. Hinahanapin mo yung kahoy, anak. Nasaan yung kahoy? Hanapin mo yung kahoy na panghalo. Ayun, oh. Sa ibabaw.
Ice boys.
<laughs>
Daddy.
Dun. Tingin ka doon sa ano. Tingin ka doon sa camera. Yan, sige, sayaw. <laughs>
No, no, picture no, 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 picture no.
Yan guys, tignan naman natin yung yan, nililimlimang itlog. 2, 4, 6, 6 na itlog ang nililimliman ng ating inahin. Sana mapisa lahat. May date yan, oh. <laughs> Nakatuwaan kong lagyan ng date. Ayun, nagme-merienda na ang ating special guest, si Ate Kishang. <laughs> Ito naman yung mga ano natin, punla na sitaw. Tinatamad pa akong mag-replant. Mayang hapon na lang siguro. Ayan, kumuha tayo ng sili. Pang ano. Ayan, kuha pa tayo. Konti. Pang meron din tayo siling green. Oh. Kunin na natin to. Sayang. Pang sinigang. Oh, ha? <laughs> 2 pieces. Ah. Ano pa? Ayan. Alright. Uwi na tayo. Mainit na. Ate Kish! Uwi na tayo, nak. Ayan, kumuha rin nga pala tayo ng konting mushroom sa mga tanim natin. Ayan, kumuha tayo ng konting mushroom sa tanim natin. Si Ate Kish, busog na. <laughs> Bye-bye na.
So yun, mga ano, katadpuluts. Tapos na tayo magpakain ng Pekin duck. Kasama natin si Ate Kish. Tapos na rin tayo magpakain ng mga pato. Tapos mamaya nga po na tayo magdidilig. Ang init na. Dito na lang yung vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. Sabi nga ni Ate Kish. <laughs> Hingi naman ako niyan. Okay, bye-bye.